Magandang magandang araw po, minamahal ng mga magulang at kapatid sa channel na to, kung saan sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. Ang ating pag-uusapan po ngayon ay tungkol po sa isang bagay, ano po. Ito po ay regalo ng Diyos. So kung hahanapin natin ito sa mga mall, hindi natin makikita, hindi natin mabibili, ano po. Ang pamagat po ng ating paksa ngayon, ano ang buhay na walang hanggan? Nababanggit po sa banal na kasulatan ang katagang buhay na walang hanggan, at ito'y tumutukoy po sa kaloob ng Diyos na pwedeng mapasa atin sa magitan po ni Hesukristo na ating Panginoon. Kabukas po tayo sa Roma six, dalawampu't tatlo. Sabi po rito, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus ating Panginoon. Sa napakaganda po, no, ang kaloob na ito ay kabaligtaran po ng kamatayan na natural po na resulta ng nakakatanggap po ng buhay na walang hanggan ang sino man pong sumasampalataya kay Hesukristo. Ano po? Dahil siya po ang muling pagkabuhay at ang buhay. Puntahan po natin nakalagay po sa Juan labing isa, dalawampu't lima. Kabukas po kayo sa mga Biblia niyo para makita niyo rin. So sabi po rito, ito po. Sinabi ni Jesus sa kanya, ako ang bumubuhay sa mga namatay, at ako rin ang nagbibigay ng buhay. Ang sumasampalataya sa akin kahit mamatay, ay muling mabubuhay. Ayun, napakaganda na po. So, kung tayo believer, sumasampalataya sa Panginoon Jesus, kahit mamatay tayo, muli tayong bubuhayin ng Panginoon. Ang katotohanan po na itong buhay na kaloob ng Diyos ay walang hanggan, sinasabi po sa atin na ito ay magpakailanman, tuloy-tuloy at walang katapusan. Mali pong isipin po na ang buhay na walang hanggan ay patungkol po sa haba ng buhay. Ginagamit po ang salitang aionios para i-describe ang walang hanggan at may ideya po ito ng quality o kalidad, hindi lang po haba ng buhay o dami ng mga taon.
Wala bang kinalaman sa mga taon ang buhay na walang hanggan? Dahil labas po ito sa kaisipan ng panahon. So, pwede itong mag-function sa loob ng panahon, sa labas, at lampas pa rito. Kaya pwede po nating isipin na ngayon mismo, nararanasan po nating mga Kristiyano ang buhay na walang hanggan. Hindi na kailangan ng mga Kristiyano na maghintay. Dahil hindi nag-uumpisa ito sa pagkamatay ng tao, nagsisimula po ang buhay na walang hanggan sa sandaling magkaroon ng pananampalataya kay Kristo ang isang tao. So, taglay po natin ito, ang buhay na walang hanggan. Buksan po natin ang nakalagay naman po sa Juan tatlo, tatlumpu't anim. Ito ba nakasulat dito? Sabi, ang sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumusunod sa Kanya ay hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan, kundi mananatili sa Kanya ang galit ng Diyos. Ayan, no? So, kailangan pala sumunod sa sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo. So, kanino po bang salita ang sinusunod natin? Salita ng tao lang? O salita ng Panginoon? So, pansinin po natin na present tense po ang ginamit sa buhay na walang hanggan, ano po, ng mga mananampalataya. So, sa Juan lima, dalawampu't apat, po nakalagay. Okay, so sabi dito, sinasabi ko sa inyo ang totoo. Ang sumusunod sa aking mga salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Sumusunod sa salita ng Panginoong Jesus at sumasampalataya sa nagsugo sa Kanya, sa Diyos Ama. Ano po? So, ang Panginoong Jesus po natin, sinugo, pinadala ng Diyos Ama. Ibig sabihin, doon po siya galing. Hindi po siya dito nanggaling sa mundo natin. So, hindi po ang hinaharap natin ang focus po ng buhay na walang hanggan, kundi ang ating katayuan kay Kristo sa kasalukuyan. Ano po? Idinudugtong po ng Biblia ang buhay na walang hanggan sa persona ni Jesucristo. Pagbukas ulit po tayo sa Aklat ni Juan, sa Gospel of John, Kabanata labimpito, talata tatlo. Ito po nakalagay. At itong kahulugan ng buhay na walang hanggan, ang makilala ka ng mga tao na ikaw lang ang tunay na Diyos, at makilala rin nila ako na sinugo mo. Ayun. Napakaganda po, no? So, ang Panginoon sinugo ng Ama. So, galing po siya sa Ama. Hindi po siya galing dito rin sa atin, ano po? Na kamukha lang po natin siyang tao. So, hindi po siya tao lang. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao. So, dito po sa Juan labimpito, anim. Pinapak- ipinakilala kita sa mga taong pinili mo mula sa mga tao sa mundo at ibinigay sa akin. Iyo sila at binigay mo sila sa akin at sinunod nila ang iyong salita. Ayan. So, binigay pala tayo ng Diyos Ama sa kanyang anak. Siya ang nagdala sa atin sa Panginoong Jesus para tayo sumampalataya at maligtas. Sa Juan labing-apat, siyam, ito naman po mabasa po natin. Okay. Sumagot si Jesus, Felipe, ang tagal na nating magkasama, hindi mo po ba rin ba ako kilala? Ang nakita sa akin ay nakakita na rin sa Ama. Paano mo nasabing pakita ko sa inyo ang Ama? Ayun. So, ang Panginoon natin, ang representation ng Ama. Ano po? Siya nagpapakilala ng, sa Ama sa atin. Ang personal po na pakikipagrelasyon sa Ama at sa Anak ang nagbibigay po ng buhay sa mga tao. Buksan po natin ang Filipos tatlo sampu. Tingnan po natin nakalagay. Ito po. Nais ko ngayon na higit pang makilala si Kristo, maranasan ang kapangyarihan ng muli niyang pagkabuhay at makabahagi sa mga paghihirap niya at matulad sa kanya sa kamatayan niya. Ayun. So, napakaganda ng gustong gawin ni Apostol Pablo rito. Ano po nakalagay? Gusto niya makilala ang Panginoon at makibahagi sa paghihirap niya at matulad sa kanya at ang kapangyarihan ng muli niyang pagkabuhay, ano po, maranasan niya. So, yun lang po ang tanging paraan. Kung gusto natin na tayo rin bigyan ng resurrection, maranasan natin ang muling pagkabuhay, ano po, at matanggap natin ang buhay na walang hanggan, Kilalanin natin ang Panginoong Hesukristo at manampalataya tayo. So ngayon po, ang bawat makasalanan ay iniimbitahan po ng Diyos na makilala si Kristo at tanggapin ang buhay na walang hanggan. Tingnan naman po natin nakasulat sa Pahayag dalawampu't dalawa, labing pito. So ito po nakasulat, nag-iimbita ang banal na Espiritu at ang babaeng kakasal, halikayo, ang lahat ng nakarinig nito ay magsabi rin, halikayo, lumapit ang sino mang nauhaw at gustong uminom ng tubig na nagbibigay buhay. Wala itong bayad. Ayan. So, invitation ng Panginoon para sa atin na matanggap natin ang regalo po niya, kaloob niya, na buhay na walang hanggan. Ano po? Ito po ay naka-extended po. Ito po ay, ay inaalok po sa lahat ng mga tao. Ang buhay na walang hanggan na regalo ng Diyos. Ano po? So, kung meron pong regalo na binibigay sa atin para matanggap natin, ang kailangan lang natin gawin ay tanggapin ito. At pasalamatan ang nagre-regalo. Tama po? So ngayon po, aminin po natin sa Diyos na banal na tayo po ay makasalanan at tanggapin po natin ang probisyon niya sa atin na tagapagligtas, sorry. Siya ang nagbayad ng kasalanan po natin sa krus, ang Panginoong Jesus. Kaya wala na po ibang pwedeng magligtas po sa atin. So, hindi po natin kayang iligtas ang sarili natin dahil tayo nga po yung nagkasala. Tama po? So, kahit na anong pagpapakabait ang gawin natin, kahit lahat pa ng sekta salihan natin, hindi tayo maliligtas. Ang kailangan natin ang bugtong na anak ng Diyos na isinugo ng Ama para makipagpalitan sa atin. Siya ang naparusahan, imbes na tayo dapat. Kaya kung tatanggapin natin ang kanyang kaligtasan na ginawa sa krus ng Kalbaryo, maliligtas po tayo. At uh, makakatanggap po tayo ng buhay ng Panginoon, buhay na walang hanggan. Ano? So manalig po tayo kay Jesus bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon nating buhay. At maliligtas po tayo. So sa Gawa po labing anim tatlumpu't isa, may nagtanong doon kila Apostol Pablo, ano ang dapat kong gawin para maligtas? Ang sagot po ni ng Apostol, Sumampalataya ka sa Panginoon Jesucristo at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Sa Roma sampu naman, siyam hanggang sampu, ang sabi doon, na kung ipapahayag mo sa inyong labi ang Panginoon Jesucristo at mananalig ka sa iyong puso na siya ay nabuhay na muli, maliligtas ka. Ano po? So, sinabi rin po ng Apostol Juan sa, pupuntahan po natin, sa unang Juan lima, labing isa hanggang labing dalawa. At ito ang patotoo ng Diyos, binigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan, at ang buhay na ito ay nasa kanyang anak. Yun. Ang sino mang nasa kanyang anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang sino mang wala sa kanyang anak ng Diyos ay walang buhay na walang hanggan. So yun po, no? Ang cornerstone ng pananampalatayang Kristiyano ay nasa Panginoon Jesucristo. So kahit na attend po tayo ng attend sa simbahan natin, kung hindi naman tayo sumasampalataya sa Panginoon Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas natin, wala rin tayong kaligtasan. Tama. Kagaya po ng lagi ko na pong sin- nababanggit dito, kung tayo ang tingin natin sa Panginoon Jesus, tao lang, wala tayong tagapagligtas. Paano tayo makapasok ngayon sa langit? Kasi ang mga papasok po sa langit ay mga naligtas sa kasalanan, ano po, at sa kaparusahan ng kasalanan. So, kaya importante po, magbasa po tayo nito. Ano po? So, kayo po pinagbabawalan ng inyong mga ministro, pastor, na magbukas ng Bible, nagpapagamit po sila sa kalaban ng Diyos na si Satanas. Na gusto po tayong bulagin, ano po? Na gusto tayong uh, linlangin, na maliligtas tayo sa pamamagitan ng pagiging miyembro natin ng isang sekta. Sa pamamagitan po ng paggawa natin ng kung ano-anong mga serbisyo sa Diyos, wala po tayong pwedeng gawin para maligtas. Ang kailangan po lang po natin, tanggapin si Jesucristo dahil siya po ang nagbayad ng kaparusahan sa kasalanan po natin. Hindi po kung sino-sino, ano po, ating tinatawagan. So ngayon po, ini-invite ko po kayo na sumunod sa panalangin na to ng pagsisisi, ibig sabihin ng pagsisisi, one hundred eighty degrees turn. Tumalikod sa kasalanan at manumbalik sa Diyos. Paghariin si Jesucristo sa buhay po natin.
At maglingkod po sa Kanya. Manampalataya. Na siya lang po ang tagapagligtas. Wala na pong ibang pwedeng magligtas po sa atin, kundi siya. Ano po? Kung hindi dumating ang Panginoong Jesus sa mundo, hindi siya pinadala ng Ama. Lahat po tayo, wala ng pag-asa. Papunta tayo lahat sa impyerno dahil sa kasalanan. No? Si Adan at Eva nagkasala sa paraiso. Tayong lahat po damay doon. So, para malutas yung problema na yun ng kasalanan sa tao, sinugo ng Diyos ang kanyang kaisa-isang anak para tanggapin yung parusa na dapat sana tayo ang tumanggap. Ano po? Pero dahil ang Panginoon natin ay matuwid at banal, ano po? Hindi po siya nagkasala. Qualified po siya na maging tagapagligtas. Ano po? At dahil Diyos po siya, hindi po siya pwedeng patayin at manatiling patay. Siya po ay nabuhay na muli. Ano po? Yun po ang napakalaking patunay na siya po ay hindi lang po pangkaraniwang tao. Naging tao siya, nagkatawang tao, pero siya po talaga ay Diyos. Ano po, na nag-anyong tao para, para tayo tubusin. Sagipin tayo sa kapahamakan. Ano po? Para tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mamuhay tayo sa piling ng Diyos magpakailanman. So, sumabay po kayo sa panalangin na to. Lord God, maraming salamat, Panginoon, sa salita po niyo na narinig ko na isa lang po pala ang uh, pag-asa para matanggap po ang buhay na walang hanggan. At yun po pala ay nasa inyong bugtong na anak na si Jesus. Panginoong Jesus, lumalapit po ako ngayon sa inyo, Panginoon. Inaamin ko na nagkasala po ako, Panginoon. Hindi ko po kayang ligtas ang sarili ko sa magitan ng pagsali ko sa isang sekta, sa magitan ng mga ginagawa kong mabuti sa inyo at sa kapwa ko, Panginoon. Dahil ako po isang makasalanan. Kayo po ay pumarito, Lord, para tubusin ako sa lahat ng lahat ng makasalanan. Kaya, Panginoong Jesus, linisin niyo po ang aking puso ng iyong banal na dugo. Sa lahat po ng mga kasalanan, Panginoon, na ginawa ko po mula nang ako po ay magkaisip hanggang sa sandaling ito, Panginoon. Linisin niyo po ako. Gawin niyo po akong matuwid at banal sa sandaling ito, Panginoon. At, tina- at binubuksan ko po rin ang pintuan ng aking puso. Tinatanggap ko po kayo, Panginoong Jesus, bilang aking sariling Panginoon at tagapagligtas. Kayo na po maghari sa aking buhay. Kayo na po magmaneho, Panginoon. Simula po sa araw na ito, ako po maglilingkod sa inyo.
At mamumuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng iyong Espiritu Santo upang maintindihan ko ang salita, ang Biblia, at maisagawa ko po ang sinasabi po ninyo sa Bible, at maging matagumpay ako na Kristiyano sa lahat po ng mga tukso at lalang ng Diablo. Thank you, Lord, sa kapatawaran po ng mga kasalanan ko. Salamat po sa kaligtasan ng aking kaluluwa at sa buhay na walang hanggan na pinagkakaloob niyo po sa lahat po ng mga sumasampalataya sa inyo pong bugtong na anak na si Jesus. Thank you, Lord, sa pag-ibig niyo sa akin at sa lahat po ng plano niyo na maganda para sa buhay ko. Ito ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So kung kayo nanalangin yan, matuwa kayo. Congratulations po. Napatawad po ng Diyos lahat ng kasalanan niyo, kahit gaano pa kasama yan, kahit gaano kagrabe yan po. Dahil sinabi ni Lord, kung ipapahayag natin yung makasalanan natin, siya po ay tapat at banal na patatawarin tayo, lilinisin tayo sa lahat po nating kalikuan. So para lumago tayo sa pananampalataya, maghanap po kayo ng kopya ng Bible, basahin niyo po simula sa Gospel of John. Kilalanin niyo ang Panginoong Kristo kung ano ang pwede niyang gawin sa buhay natin. Ano po? At sumunod, maghanap tayo ng church na kung saan po pinapangaral salita ng Diyos. Hindi po salita ng kung sino-sino, hindi doktrina ng tao, hindi pilosopiya ng mundo, hindi po tradisyon ng simbahan, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas. Mula Genesis hanggang Revelation. At yung mga maniniba po, hindi binabawalan ng kanilang mga ministro, pastor, na magsaliksik ng salita ng Diyos sa sarili nila. At sumunod po, maghanap tayo ng church na kung saan ang pangalan tinataas ay pangalan ng Panginoon Kristo lang, hindi pangalan ng sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mami Mary, hindi pangalan ng pastor, ginagawang appointed Son of God, hindi po ang pangalan ng reliyon, kundi si Kristo Jesus. Dahil siya lang po ang pwedeng magdala sa atin sa presensya ng Ama sa Langit. At sumunod, maghanap po tayo ng church kung saan po ang banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba at nagbabago ng buhay ng bawat mananampalataya. So kung kayo po ay na-bless sa programa natin ngayon, pagsabi po niyo, kalat niyo sa mga kapitbahayan, sa mga kilala niyo, katrabaho niyo, na may sagot ang Diyos sa mga tanong po natin sa buhay. Hindi na po nila kailangan mga pa sa dilim o kaya mapilitang manood ng dating daan na pinapaikot lang po sila ni Eli Soriano at ang pakay po lang po niya gusto niyang gawin, dalhin tayo sa panibagong sekta. Wala po sa sekta at relihiyon ang, ang kaligtasan, kundi nasa tamang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Kristo.
So, kung meron kayong mga question, feedback, mga comment, suggestion, sulat niyo po sa akin o kaya mag-email kayo, pwede kayo mag-tweet, o kaya mag-sulat kayo sa baba, may space po dyan para sa gusto niyong sabihin po sa akin. At kung hihingi po naman kayo ng Panginoon na makiisa sa ministry na to ng pagliligtas ng kaluluwa ng mga kababayan po natin, ano po, sa lahat po ng panig ng mundo. Welcome po ang inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So, hanggang sa susunod po na pagkikita po natin, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.